Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata isang libo't pitumpu't anim hanggang isang libo't walumpu. Kabanata isang libo't pitumpu't anim. Bakit mas mababa ang isang henerasyon sa malaking pamilya? Sa katunayan, ito ay may malaking kinalaman sa kapaligiran kung saan sila nakatira. Ang mas lumang henerasyon ay ipinanganak sa isang walang ingat na paraan. Ang bawat pagkain ay ginugol sa kapalaran, at bawat sentimo ay kinita ng kapalaran. Sa makatuwid, sa panahong yon, walang sino man ang katamtaman kung sino ang nakagawa ng negosyo ng pamilya. Ang mga henerasyon ay masasabing mga elite. Ngunit nang maglatag sila ng kapirasong lupa at isinilang ang kanilang anak, nabuhay na sila ng isang buhay na sapat sa pagkain at damit. Sa sapat na pagkain at damit, hindi na nila kailangang magtrabaho at hindi kailangang labanan ang kanilang buhay. Kaya natural na mas mahina ang kalikasan ng lobo. Sa oras na ipinanganak ang kanilang apo, sila ay ipinanganak na may gintong susi. Hayaang mag-isa silang lumabas at lumaban ng husto. Para sa ikalawang henerasyong ito, ninunong ipinanganak na may gintong susi, hayaan siyang matulog ng maaga at gumising araw-araw. Hindi mapagtanto ang sobrang pag-asa. Anong klaseng fighting spirit ang aasahan sa kanila? Anong dugong lobo? Nariyan ba ang kalikasan? Ang mga ipinanganak sa ligaw at itinaya ang kanilang buhay upang manghuli at lumaki ay mga tunay na lobo. Ipinanganak sa isang zoo, may mga lobo na kumakain ng karne araw-araw kapag nagmulat sila ng mga mata. Sa mga tuntunin ng dugo, maaaring hindi ito kasing ganda ng ligaw na aso sa gilid ng kalsada. Alam din ni Regnar na ang kanyang mga kakayahan ay mas masahol pa kaysa sa kanyang ama, at alam niyang ang kanyang anak ay mas masahol pa kaysa sa kanyang sarili. Kaya sa sitwasyong ito, nadama niya ang isang hindi pa nagagawang pakiramdam ng kalungkutan. Ang ganitong uri ng kalungkutan ay paghihiwalay at kawalan ng kakayahan.
Pakiramdam niya ay walang tao sa mundo na maaaring makatulong, at ang tanging tatay na makakatulong sa kanya ay na-stroke at nakoma ngayon. Nang siya ay bumuntong hininga ng may damdamin, ang kanyang kapatid na si Dawson ay pumasok at sinabi, "Kuya, hiniling mo sa akin na dalhin ng pamilya mula sa Ores Hill. Andito na sila." Tumango si Regnar at nagtanong, "Nasaan sila ngayon?" Sinabi ni Dawson, "Nasa sala ang mga tao." Sabi ni Regnar, "Okay, pupuntahan ko muna sila. Pumunta ka at tawagan si Horia." "Okay kuya." Mabilis na tumango si Dawson, at humakbang upang hanapin si Horia. Nagsindi ng tabako si Regnar, at habang hinihithit ito, naglakad siya papunta sa sala. Sa sala, kinakabahang naghihintay ang apat na miyembro ng pamilya Wilson. Nang makitang lumabas si Regnar, silang apat ay maliwanag at bawat isa sa kanila ay may pambobola na nakasulat sa kanilang mga mukha. Bilang padre de pamilya, agad siyang binati ni Missus Wilson at nakangiting sinabi sa kanyang mukha, "Mister Regnar, nakikita kita noon sa T V. Sa wakas nakita na kita ngayon ng personal." Tahimik na tumango si Regnar. Natural na hindi niya sineseryoso ang mga papuri ng isang ginang. Kaya't mahina niyang sinabi, "Hinayaan kong kunin kayo ni Dawson para sa dalawang layunin." Mabilis na sinabi ng matandang Missus Wilson, "Mister Regnar, ano ang gusto mong sabihin sa amin? Sabihin mo na." Tumango si Regnar at sinabing, "Ang unang layunin ay hayaan kang makilala ang isang tao. Ang ikalawang layunin ay tulungan akong makitungo sa isang tao." Alam na alam ng matandang Missus Wilson na ang pamilyang Wu ay isang nagel iligtas buhay na dayami na ibinigay sa pamilya Wilson mula sa langit. Noong nakaraan, ang pamilya Wilson ay nais na maging isang aso para sa malaking pamilya. Ngunit ang malaking pamilya, hindi lang ito minamaliit. Pero ngayon iba na. Ngayon ang pamilya Wilson ay may pagkakataon na maging isang aso para sa pamilya Wu. Ito ay isang bihirang pagkakataon sa isang buhay. Kaya dali-dali siyang nambobola. Mister Regnar, lahat ng bagay sa pamilya Wilson ay batay sa ulo. Titingnan namin kung sino ang ipakilala mo sa amin. Haharapin namin kung kanino mo hinayaan na gusto naming harapin ng magkasama. Habang nagsasalita siya, dinala ni Dawson si Horia. Itinuro ni Regnar si Horia at sinabi sa apat na pamilyang Wilson, "Gusto kong makilala ninyo siya." Sinundan ng apat ng pamilyang Wilson ang direksyon ng kanyang mga daliri at nakita nila si Horia. Ang ekspresyon ng lahat ay naging sobrang pangit.
Nagalit si Noah sa isang iglap, at nagngalit ang kanyang mga ngipin at nagmura. Horia, ikaw walang hiyang frame, kailangan kitang talunin hanggang mamatay ngayon. Kabanata isang libo't pitumpu't pito. Sa panahong ito, labis na kinasusuklaman ni Noah si Horia. Pagkatapos ng lahat, para sa isang lalaki, walang mas masakit para sa kanya kaysa sa pagtataksil sa kanyang minamahal na babae. Nang mawala si Horia, si Noah ay dinala ni Charlie sa ritmo, kaya nalilito na talagang tumakas si Horia kasama ang isang batang lalaki. Bukod pa rito, lahat ng pera sa pamilya ay nasa kanya noon, kaya siya ay higit pang nagalit kay Horia. Matapos ang napakaraming araw at gabi, sa tuwing naiisip niya si Horia, gusto niya itong mahuli at bugbugin hanggang sa mamatay. Ngunit alam din niya na simula nang tinakas ni Horia ang pera, hindi na niya magagawa upang makilala siyang muli sa buhay na ito, at posibleng kinuha niya ang pera at tumakas sa ibang bansa. Ngunit hindi niya inaasahan na makikita niya si Horia, na labis niyang kinaiinisan, sa mansyon ng pamilya ni Wu kasama si Regnar ngayon. Kaya't sumugod siya kay Horia na halos walang iniisip, iniunat ang kanyang kamay at sinampal ng malakas ang mukha niya. Matapos maipasa ang isang sampal, galit na galit na itinuro siya ni Noah at sinabing, "Okay, you bitch, ang lakas ng loob mo na bumalik, saan mo dinala ang pera ko? Alam mo ba kung gaano kalungkot ang pamilya ngayon?" Si Horia ay binugbog. Hindi niya inaasahan na ang kanyang asawang si Noah, na kanyang iniisip araw at gabi, ay sasampalin siya ng husto kapag nagkita sila. Medyo pilay pa ang binti niya, nagpupumiglas lang siya, sinusubukang gapangin ang bibig at sumigaw ng malakas. "Noah, bakit mo ako sinasaktan? Anong ginagawa mo?" Kinagat ni Noah ang kanyang mga ngipin at nagmura. "Hindi lang kita gustong bugbugin, gusto kitang patayin. How dare you use my money to raise a little white face, and hindi ka nag-iwan ng isang sentimo sa akin." Sumigaw si Horia at bumulong, "Noah, ano ang pinagsasabi mo? Kailan ako nag-ingat ng maliit na puting mukha? Ako ay niloko ni Charlie." Ano? Kumunat ang noo ni Noah. Ano ang kinalaman nito kay Charlie? Naisip ni Horia ang pagpapahirap na dinanas niya sa loob ng maraming araw, at biglang sumabog ang luha.
Nakalimutan mo na ba ang ginawa natin kay Elaine? Tumango si Noah. Siyempre hindi ko malilimutan. Naiiyak si Horia at sinabing, halos katulad ng ginawa ko kay Lian, pero ang bastardo ay biglang sumugod. Tapos may kinuha siya para bugbugin kami at pilit kinuha ang lahat ng pera sa bank card. At pagkatapos kaming lahat ay ipinadala sa minahan ng karbon para maghukay ng karbon. Speaking of which, naluluha na si Horia. Pinunasan niya ang kanyang mga luha at patuloy na sinakal. Alam mo ba kung gaano ako kaawa-awa sa mga oras na ito? Araw-araw ay nagtatrabaho ako ng husto sa madilim na minahan ng karbon, at maaari lamang magpahinga ng apat o limang oras sa isang araw, at ang natitirang oras, lahat ay paggawa sa ilalim ng black coal mine. Hindi makakain ng sapat, hindi makapagsuot ng maiinit na damit, at madalas akong binubugbog. Ganito ang torture hell. Ikaw na walang prinsipyo, hindi mo man lang ako hinanap, ngunit ngayon ako ay iniligtas ng pamilya mo. Tinalo mo pa ako at sinampal dahil sa pagtaas ng puting mukha. Iyan ba ang nararapat sa akin? Nang marinig ito ni Noah, nahihilo siya. Hindi niya pinangarap na sa halip na kunin ang pera upang manirahan sa isang batang lalaki, ang kanyang asawa ay naghirap ng sobra. Sa isang sandali, hindi lamang siya napuno ng pagkabalisa at pagkakasala para sa kanyang asawa, ngunit napupuot din siya kay Charlie hanggang sa kamatayan. Ang salarin pala na kinuha ang lahat ng kanyang ipon, at pinapasok ang kanyang asawa upang magtrabaho isang maliit na minahan ng karbon ay si Charlie. Sa sandaling ito, ang bagong puot at ang dating puot ay nagpagalit sa kanya ng labis. Sina Harold at Wendy ay napabuntong hininga din sa galit. Kabanata isang libo't pitumpu't walo. Sa front-end time, silang dalawa ay pareho ng kanilang ama na si Noah. Silang dalawa ay kinasusuklaman siya. Ang makasarili na ina na tumakas gamit ang pera. Pagkatapos ng mahirap na buhay sa panahong lumipas, madalas nila siyang pinapagalitan sa kanilang mga puso. Pero ngayon alam na nila na mas mahirap ang buhay ni nanay kaysa sa kanila. Sa karamihan, silang apat ay dumanas ng ilang krimen sa detention center, habang si Horia ay dumanas ng matinding pagpapahirap sa black coal mine. Ang matandang Missus Wilson sa gilid ay mukhang napakapangit. Hindi siya nakiramay sa karanasan ni Horia, ngunit nakiramay sa pera na kinuha ni Charlie. Sa sandaling ito, ang Lady Wilson ay lumakad patungo kay Noah sa galit, at sinampal siya sa mukha habang hindi siya handa. Sa isang iglap, natigilan si Noah.
Tumingin siya sa kanyang ina, napabulalas at nagtanong, "Nay, ano ang ginagawa mo sa akin?" Pinagalitan ng matandang Missus Wilson, "I hate you, unfilial bastard. Matagal ko nang sinabi sa'yo dati, bigyan mo ako ng pera, bigyan mo ako ng pera. Kung gusto mong makipaglaro sa akin ng mabuti, sunggaban mo na lang, sa maliit na pera na yon, hindi mo ito pinabayaan. Ano ang nangyayari? Ang pamilya Wilson ay tapos na, nawala ni isang sentimos na magagastos." Nang marinig ito ni Noah ay agad siyang napayuko sa hiya. Kung alam niyang si Charlie ang kukuha ng pera, baka ibigay na rin niya ang pera sa kanyang ina. At least, kaya niyang lutasin ang mga paghihirap ng Wilson Group. Ngunit sa oras na yon, ayaw niyang lumubog sa Wilson Group, kaya nagsimula siyang mag-isip ng maingat. Ngunit hindi niya inaasahan na siya ay magpapatalo sa sarili. Binubugbog ang sarili niyang asawa, at sasaktan ito. Nang maisip niya ito, puno siya ng guilt para sa kanyang asawa, ina, at maging sa dalawang bata. Sa pag-iisip ng labis na paghihirap ng kanyang asawa, lalo siyang nakaramdam ng hindi komportable. Niyakap niya si Horia at umiiyak ng mapait. Lumapit si Regnar sa ilang tao sa oras na ito at sinabi sa malamig na boses, "Parang pareho kayo na gustong maghiganti kay Charlie. Kung bibigyan ko kayo ng pagkakataong maghiganti, tatanggapin niyo ba?" Nang marinig ito ni Noah, bigla siyang sumigaw, "Oo, payag ako. Gusto kong punitin ang bastardong si Charlie." Ang matandang Missus Wilson ay isang multo. Nahulaan niya na natagpuan ni Regnar ang kanyang pamilya, para lang hayaan ang pamilya niya na makipag-ayos kay Charlie. Mula rito, makikita na sila ni Charlie. Bilang resulta, ang Lady Wilson ay muling tumango. "Mister Regnar, kung bibigyan mo kami ng isang pagkakataon, talagang gagawin namin ang lahat para harapin si Charlie." Galit na sinabi ni Harold, "Kung may magbibigay sa akin ng baril, pupunta ako at papatayin ang bastardo ngayong gabi." Sawang-sawa si Regnar sa ugali ng pamilyang ito. Ang gusto niya ay desperado ang mga ito na patayin si Charlie. Kaya bahagya siyang ngumiti at sinabing, "Sinasabi ko sa inyo, may matinding puot din kami kay Charlie. Gusto siyang patayin ng personal. Ang kalaban ng kalaban ay isang kaibigan. Kaya nga tinawag ko ang pamilya Wilson. Kung gusto mong maghiganti, maaari kayong makipagtulungan sa akin."
Sumigaw ang matandang Missus Wilson, Mister Regnar, ibigay mo lang ang iyong mga order, ano ang gusto mong gawin namin? Regnar said indifferently, ang buhay ni Charlie, ako mismo ang kukuha, kayo naman, magpapadala ako ng tao sa Ores Hill para tulungan kang lutasin ang lahat ng iba pang problemang kinakaharap mo ngayon. Simula ngayon, isa na ang iyong layunin, sa lahat ng paraan, hayaan ang kanyang pamilya na tumalon at e-distract siya. Bago ko siya patayin, gagawin kong apoy ang likod bahay niya. Kabanata isang libo't pitumpu't siyam. Nang marinig ito ng matandang ginang Wilson, tuwang-tuwa ang kanyang puso. Mapapatay man ni Regnar si Charlie, wala siyang pakialam sa kaibuturan ng kanyang puso. Ang talagang inaalagaan niya ay kailangan niya ng sarili niyang tulong sa anyo ni Regnar. Sa ganitong paraan, atali niya ang pamilya Wilson sa malaking bangka ng pamilya Wu. Halos patay na ang pamilyang Wilson, ngunit ngayon ay maaari na itong maging partner ng pamilya Wu. Pagkatapos ay may pagkakataon na mabuhay muli. At hindi lamang nito mabubuhay ang mga patay, malamang na mas makapangyarihan pa ito kaysa noong ito ay nasa tuktok at kasagsagan. Kaya't ibinuka ng Lady Wilson ang kanyang bibig at sinabi kay Regnar, Mister Regnar, ang aking apo ay asawa ni Charlie, si Claire, at ngayon ay nagpapatakbo na rin siya ng isang kumpanya ng dekorasyon. Mayroong salungatan sa negosyo sa aming Wilson Group. Kung kaya nating dalhin buhayin ang Wilson Group, maaari tayong maghit sa isa't isa sa negosyo. Tumango si Regnar at mahinang nagsabi, "Don't worry, I will invest eighty million in your Wilson Group para tulungan kang bayaran ang lahat ng iyong mga utang. Kung gagawa ka ng mabuti, patuloy akong mamumuhunan." Halos tuwang-tuwa ang matandang Missus Wilson nang marinig niya ito. Ito ay talagang wala kahit saan matapos masira ang mga bakal na sapatos. Sa madaling salita, isa itong nayon. Sa panahong ito, palagi niyang naramdaman na hindi na makakarating ang Wilson Group, na bumalik mula sa mga patay. Ngunit hindi niya inaasahan na bibigyan siya ni Regnar ng isang makapangyarihang buhay. Ang problema lang sa Wilson Group ay wala itong pera at may utang na sampung milyon. Hindi pa rin ito alam kung paano ito haharapin. Pinipilit sila ng bangko na ibalik ang utang, ngunit hanggat ang pera ay binayaran, walang mangyayari.
Ang Wilson Group ay orihinal na may utang na walumpung milyon, ngunit si Fredman ay namuhunan na ng sampung milyon, at inalis din ng bangko ang villa, pati na rin ang napakaraming mga antik niya. Pagdating ng panahong yon, ibalik na lang sa villa ang natitirang sampu-sampung milyon. Ang mga antigo, ibabalik ito ng bangko, at magkakaroon ng sampu-sampung milyong surplus sa account ng kumpanya sa oras na yon, at bigla itong babalik. Tuwang-tuwa na sina Harold at Wendy nang marinig nila ito. Napatingin sila sa Lady Wilson at tuwang-tuwang nagtanong, "Lola, pwede ba tayong bumalik sa villa ng pamilya Wilson sa pagkakataong ito? Hindi na tayo matutulog sa kalye?" Napaluha rin si Wendy sa tuwa. Hindi ko na ba kailangang gumamit ng Davao Sod Honey? Gusto lang tumango ng matandang Missus Wilson. Ngunit bigla siyang nakaisip ng magandang ideya. Kaya, sinabi ng Lady Wilson kay Regnar, Mister Regnar, ang pamilya ni Charlie, at ang aming pamilya ay tulad ng tubig at apoy, at hindi magkatugma sa isa't isa. Sabik silang ipadala kami sa maliit na minahan ng karbon at sa detention center, ngunit kung babalik tayo sa oras na ito, sa ilalim ng kanilang mga ilong araw-araw, tiyak na magdudulot ito sa kanila ng matinding sakit. Kailangan mo lang kaming ilagay sa likod nila buong araw. Nang marinig ito ni Regnar ay agad siyang naging interesado at nagtaas ng kilay at nagtanong, Lady Wilson, ano ang ibig mong sabihin? Upang maging malinaw, hindi mo kailangang sumama sa akin. Nagmamadaling sinabi ni Missus Wilson ng may papuri, Mister Regnar, nakatira ang pamilya ni Charlie sa villa ng unang klase ng Oris Hill Thompson. Hindi mo ba alam kung ano ang ginagawa nila sa lahat ng oras dahil sa villa na ito? Lalo na ang aking pangalawang manugang na babae, na ang mga butas ng ilong ay halos mapunta sa langit, at sabihin sa amin araw-araw na ang mga taong katulad namin ay hindi kwalipikadong makita ang pinto, kung bigla tayong maging matagumpay sa kanila. Maging kapitbahay, araw-araw akong nakayuko ng hindi tumitingin. Pagkatapos ay isipin ito, kung ano ang mood ng pamilya nila. Biglang nagningning ang mga mata ni Regnar. Fuck, ito ay uri ng kawili-wili. Isipin mo, tumira ka lang sa isang marangyang villa, tinatamasa ang isang marangya at liblib na buhay araw-araw. At pagkatapos ay tumingin sa iyong mga kaaway sa ibaba at sa kalye, hindi mo magawang kumain. Iyon ay dapat na napakasaya. Ngunit kung isang araw ay bigla kang nagising at nalaman mo na ang iyong kaaway sa kalye ay naging kapitbahay mo. Kung gayon ang iyong buhay ay tiyak na mahuhulog mula sa langit hanggang sa impyerno sa isang iglap. Kabanata isang libo't walumpu.
Naniniwala si Regnar sa Feng Shui, fortune at magnetic field. Buo ang kanyang paniniwala na kung ang isang tao ay may good feng shui luck at good mood, ang lahat ay magiging maayos. Ngunit kung ang kalooban ng isang tao ay apektado, at siya ay labis na nabalisa araw-araw mula umaga hanggang gabi, hindi siya makapag-concentrate sa anumang bagay at mawala ng interes sa lahat. Kahit gaano kahusay ang alak, nawawalan siya ng lasa. Ang masarap na pagkain ay hindi mararamdamang masarap sa kanyang bibig. Sa paglipas ng panahon, ang kanyang buong pagkatao ay maaapektuhan ng magnetic field ng negatibong damdamin, na makakaapekto sa kapalaran ng kanyang buong tao sa feng shui at maging sa kanyang pisikal na kalusugan. Sa feng shui, lahat ng bagay na nagpapagalit sa tao ay tinatawag na siya. Kung ang tunog ay masyadong malakas, ito ay ang masamang espiritu. Kung ang liwanag ay masyadong maliwanag, ito ay ang masamang espiritu. Ang mga ganitong uri ng masasamang aura ay walang kulay, walang lasa, hindi nakikita, at walang bakas, at lubhang mahirap lutasin. Kung ipapadala niya ang pamilya Wilson sa mga mata ni Charlie, ito ay katumbas ng pagbibigay sa kanya ng mga ganitong uri ng masasamang espiritu, at tiyak na magpapahirap kay Charlie araw-araw. Sa pag-iisip nito, sinabi ni Regnar na may kagalakan sa kanyang mukha. Kung ganoon nga, matutulungan kita na bumili ng isang Thompson First Class Villa, at ito ay katabi ni Charlie, at pagkatapos ay hayaan ang iyong pamilya na tumira. Nang marinig ito ng matandang Missus Wilson, nanginginig siya sa pananabik. Pagkatapos ng lahat, bakit siya nakipaghiwalay sa pamilya ng kanyang pangalawang anak? At bakit siya ipinadala sa detention center ng napakaraming araw? Sa huling pagsusuri, ang salarin ay ang villa ni Thompson. Masyado siyang sabik sa marangyang villa ni Thompson. Gusto niyang mamuhay dito sa mga panaginip, maranasan ang walang kapantay na karangyan at tamasahin ang marangyang buhay. Ngunit sa huli, nabigo pa rin siyang labanan ng pamilya ng kanyang pangalawang anak. Hindi pa banggitin ang pagtira sa kanilang Thompson First Class Villa, at maging ang kanyang lumang villa ay sa wakas ay nasealed ng bangko. Ngunit ngayon ay iba na ang sitwasyon, at ngayon ay niyakap niya ang hita ng pamilya Wu. After her own remarks just now, naging interesado na talaga si Regnar. Mukhang galit na galit siya kay Charlie. Basta nakakainis si Charlie, sobra siyang interesado. Maging ang matandang ginang Wilson, ay hindi inaasahan na papayag talaga si Regnar na bumili ng villa para sa kanya.
Hindi ba ito ang alamat na ang labuyo at ang kabibe ay nag-aagawan para sa tubo ng mangingisda? Sa ganitong paraan, mas mura ang villa ni Thompson, kaya tuwang-tuwa siya at sinabi kay Regnar. Mister Regnar, sasabihin ko sa iyo, nakatira ang pamilya ni Charlie sa A zero five ng Thompson. Nakarating na ako at alam ko ang layout doon. Ang A zero five ay sa gitna ng A zero four at A zero six. Kung maaari tayong manirahan sa A zero four o A zero six, si Charlie ay maging hindi komportable. Si Missus Wilson ay isang napakatalino na tao, at siya ay mahusay sa mga kalkulasyon sa buong buhay niya. Sa katunayan, mayroon ding Series B sa likod ng A-Series Villa, ngunit ang A-Series ay ang pinakamalaking unit ng Thompson, kaya iminungkahi niya ang A zero four o A zero six kay Regnar. Sa ganitong paraan, maninirahan siya sa isang marangyang villa na kapareho ng mga detalye ng pamilya ni Charlie. Hindi ba maganda?